Guys, kain po tayo. Ah, honey. Ha? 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 Ay, bakit? <laughs> Oh, dito. Ngayon mga kababayan, salo-salo, almusal. Paluto si Boss J B ng lechon para ma-jamming naman yung mga pamangkin natin. Lahat yan, puro pamangkin. Anak-anak ng mga kapatid, anak ng pinsan. Kain tayo, sabayan niyo po kami mga kababayan. Si tatay, meron na, okay na? Ayan, si tatay, oh. Ayan, ganito kami dito mga kababayan, standard position. Guys, kain po tayo. Ah, honey. Ha? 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 Ay, bakit? <laughs> Bakit kinagat yung kamay ko? Ayun. Lalagyan natin, Jay. Atin lang yan eh. Ha, balat? Oh. Ito, ano, masarap. Oh, kunin mo. Kunin mo. Ayan. Oh.
Ganyan. Okay.
Oh, ito, ito, masarap oh. Oh.
Plato, plato.
Si Bandam, saan si Bandam? Kala mo sinama niyo si Bandam.
Ah, plato na yun, plato.
Oh.
Okay. Plato na yun.
Kain na tayo.
Kain tayo. Langga.
Yung mga anak nyo, kuhaan nyo na rito. Ang init.
Ate.
Oh, dito.
Di ba masaya? Dapat maliit pa, hindi.
Ba't mo imak?
Mm, sarap. Mm. Saan? Mm, kunin mo na.
Wait lang.
Salang-sang yan, o. Kaya, kapag kaya
Ha?
Hindi ah. Hindi, babay ko yan.
Ayaw na rice.
Magaduman, salang-sang lang. Masugay lechon. Makulani no, ang patang mo. Yan, ang kulan mo pa. Di ba meron pa? Yung makulaan mo, ang patang niya may kila, ang makulani kila, pa sa buto mo. Boy.
Diyan ko nga saglit ng toyo doon. Lagyan mo sa plato.
Dito.
Hmm? Kain tayo, kain, kain, kain. Salo-salo ng Family Bugarin.
Kain, kain, kain.
At ang Team Daddy Frankie.
Ano? YouTube. Ayan. Ay, dahan-dahan ha. Ayan. Ayan mga kababayan. Ah, salo-salo, almusal. Nagpaluto si Boss J B ng lechon para ma-jamming naman yung mga pamangkin natin. Lahat yan, puro pamangkin. Anak-anak ng mga kapatid, anak ng pinsan. Kaya ito yung naisip ng team para mag-banding-banding naman. Ayan, ingat, ingat. Kain tayo, sabayan niyo po kami mga kababayan. Si tatay, meron na, okay na? Ayan, si tatay, oh. Ayan, ganito kami dito mga kababayan. Standard position para lahat masaya.
Kain!
Ano gusto mo? Laman? Ito? Kunti lang han. Ayun, sa'yo na yun.
Sarap.
Kain, tama na yan, Chong. Kain ka muna.
Kain ka muna, Chong. Masyado. Busy busy.
Kain ka muna, sige na. Maya-maya lang tapi ako.
Limang kalat, kalalo talot mo. Huwag mo kaya kwarta kayo. Limang kita mo. Limang bintay lalaki na may.
Eh, siomay. Lampi, ah, naaragan to mo may lambing mo.
Ante ng bilay. Ante ng bilay.
No? Kaya kaka mo.
Ay, ba't di ka kumuha ng plato mo?
Hindi, na kanyang kakapoy ay.
Pata ka. Wala ito yung sasawan.
Hmm? Gusto mo yan?
Binigay mo naman sa akin.
Hmm. Ayaw mo talaga.
Ito na sa'yo, oh. Nya. Wala ko dyan. Wala ko dyan, ito ay.
Nya.
Ani, tago mo to. Pangsigang. Ha? Oo, isahog sa munggo. Ah, to. Oh. Naku, masarap to. Sino may gusto, mga kababayan? Oh, padala ko sa inyo dyan. Sahog sa munggo. Yan. Eh, ang dami. Ay, ito pa, yung paa. Kunin yung paa. Oh.
Ito pa, oh. Oh, ito yung paborito ng nanay namin, oh. Oh.
Oo. Ayun, yung paa. Ayan. Para kay Mami Roselia, sahog niya sa munggo. Tirador ng paa ng lechon yan eh.
Ano mahina?
Oh. Ha?
Atin lang yun.
Ah, oo. Ayan, oh. Bakit lima yung paa ng baboy natin? One, two, three, four, five.
Naputol.
Plus buntot. No? Sarap.
Kala ko si Ito mainit ah. Bakit mo pinatay?
No, ito pa balat, oh. Nagsawa na sila, oh. Ano? Suko rin pala kayo, eh. Wala. Hmm, hinangin yung sausawan.
Sige! Sila ito, kain na.
Yung. Bigyan mo yung mga anak mo. Tika.
Bigyan muna na ani yung. Mm.
Ano? Dala nyo sila ano doon? Sa shelter, ha? Ito, dadaling kay Bandam. Mga kababayan. Oo.
Ikaw dito na, dito.
Hindi, mamaya na.
Yung.
Kain pa eh. Dami yan.
Wala. Nani ni? Hmm.
Sorry, sorry. Papatusok. Ayaw ba yan? Kain ka pa. Hmm, ano gusto mo?
Hindi, dadala ko sa
Ah, dali mo asawa mo. Hmm.
para makain.
Hmm. Hmm, okay. Kanin, magdala ka.
Mamaya.
Mamaya na. Bait ni Ate Leti.
Tama na?
Kayo, hirit. Ito lang ang hirit. Ito lang.
Hmm?
Medyo bangka yan, hirit pa.
Karga mo yung bao tayo.
Wala nang balat eh. Tigil ka na sa balat.
Karga mo yung bao.
Buwan kasi hindi pa pwede yan.
Wala na yung
Ay! Ang kano, ang babaaw.
Ah.
Matagtag yun.
Pedrick, kanin pa? Gusto mo pa?
Okay na po.
Okay ka na? Gusto mo pa balat? Kainin mo. Marami.
Oh, wala.
Sa bahay.
Kaya to.
Sabi ko maiwan siya dito sa inyo, ayaw niya. O, balik ka na lang.
Ito, tapos na.
Balik. Pagpunta namin dito.
Tayo si G J ah.
Pat?
Kaya na boy.
Pat?
Ito mga masarap ilagay sa ano.
Sige, kung ano gusto mo, anak. Kung saan gusto mo. Sige lang.
Ito, manaya?
Ha? Oo. Sunod ulit.
Gusto mo dito ka muna, pre?
Hmm.
Pwede naman daw, mabakasyon daw siya.
Ah! Ay!
Oh.
Gulat yun. Ulo ko.
Kahapon, gulat na gulat si Bayawnik eh. Nasindak talaga si Bayawnik kahapon.
Grabe talon niya kaya.
Ah?
Grabe talon niya, dalawang paa eh.
Munti siya na paano ba? Ako eh, pumutok na eh. Nakatalikod siya eh.
Hmm.
Ayun.
Creative mga
Thank you, Boss J B, sa palitsyon ng umaga.
Tanghalian na.
Thank you kay Kuya Fred, Kagawad. Thank you kay classmate na magaling magluto, magaling maglitsyon. Mga kababayan, si ano, si Joe Makaraeg, siya po yung tagaluto lagi. Masarap na lechon. Salamat kay Joe. Hmm, ito. Oh, sige.
Naulitin.
Tawag
Wala.
Tuwa na, ayaw na. Ha?
Grabe yung pinagkainan ko mga kababayan, oh.
Ha? Masaya, ano? Masaya.
Mga kababayan.
Tago ah.
Tignan niyo yung pinagkainan ko. Ako lang kumain dyan. Wala nang buto ko.
Ha?
Tama, tama na, tama na. Ayos.
Kasi yung daw pa ni.
Wala, wala, wala.
Ha? Huwag mo nang takpan buto na, tapa mo pa.
Kala ko take out mo eh.
Oo nga, take out ko yung pangalan.
Kala ko take out mo eh.
Wala, tama na. Ay, nasa pa si ano.
Yan, bago kayo, ba- bago kayo umalis ha, malinis kini ah. Nangan may bagat yan.
Sa, sa Markiniman, jam, sa Markiniman abang, yung yung talong eh.
Ano pa? Sabi na kairi.
Asan si Iri? Kanina ko pa sinabi yan, na-text mo na.
Hindi sinasagot yung tawag.
Yung nagdadrive, nakasalubong, nakasalubong lang,
Tara, ligo na tayo.
Natawag daw.
salubong lang.
Ay, nagdadrive daw.
Nandun sa bahay.
Nasa bahay na daw nila.
O, mamay garong, mamay garong.
Ay, ang ginagawa namin.
Tumalik mo.
Dami ka na ng
Naubos ang balat, no?
Ala, talagang ubos pala talaga. O, sige ba na?
Oy, si Bandam, tirahan nyo.
Oo.
Kanya yung ulo.
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie. At syempre, salamat kay Lord, naging maayos na ulit ang lahat. Tuloy-tuloy lang tayo mga kababayan, mga kabarangay.
Mababa ang seli ma'am, may gamos ka na gamos.
Anything happen, ano't ano man mga pagsubok dumarating or darating sa buhay natin, si God lang po ang lahat na nakakaalam. Kaya laging sinasabi ni Daddy Frankie, sa lahat ng pagsubok sa buhay, laban lang, paubaya natin kay God lahat. Ano't ano man ang nangyayari, tuloy-tuloy lang tayo. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po parati. God bless po.
Ulo, ulo.
Ano pa nyo?
Ang binabalot mo?
Uy, magti, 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 magti-take out ka pa.
Ito, pinagkainan ko. Oo, oh, mga kababayan. Sasabawan mo yan? Sasabawan ko to.
Tama na yung take out mo. Ano naman eh.
Baliw.
Sobra ka na.
Para sa aso.
Dami nung kinain, magti-take out ka pa ng pamunggo ah.
Maingay.